Magandang araw, ikasampung baitang. Binabati ko kayo dahil nakarating kayo sa ating pangatlong araw. Muli, ang paksa ng ating aralin ay ugnayan ng personal na pagpili ng karera sa pagpapabuti ng pamayanan. Batid ko na marami kayong natutunan sa ating nakaraang talakayan. Ito ay tungkol sa mga salik sa pagpapasya ng karera, kung kaya't ngayon ay dadako tayo sa ating panghuling gawain. Ito ay pinamagatang Karera Ko, Ambag Ko. Handa na ba kayo? Para sa panuto, gamit ang format na ibibigay, ang bawat mag-aaral ay gagawa ng isang Career Action Plan. Ito ay dapat na nagpapakita ng ugnayan ng kanilang napiling karera at ang ambag nito sa pamayanan. Ito ay may apat na bahagi. Una, ang napiling karera. Pangalawa at pangatlo ay mga salik sa pagpili ng karera, panloob at panlabas. Ikaapat, sagutin ang tanong na paano makakatulong sa pamayanan ang iyong napiling karera. Huwag rin kakalimutang batayan ang ating pamantayan na dito natin masusukat ang inyong husay sa paggawa ng Career Action Plan. Galingan nyo! Binabati ko kayo dahil sa wakas ay dadako na tayo sa ating pangwakas na gawain. Dito ay kinakailangan lamang nating makinig sa isang kanta at ang kantang ito ay pinamagatang Yesterday's Dream ng grupong fourteen K. Pagkatapos niyong pakinggan ang kantang ito, ay sasagutan lamang ang tanong sa ibaba. Mangyaring iugnay ng bawat isa ang mensahe ng kanta sa napili niyong karera at sa mga magiging ambag nito sa inyong pamayanan.